Abay, kay hangin pa.
Nonoy.
BEBENG! BEBENG!
Eh,
Ano ka ba? Saan ka na naman ba nanggaling?
hinahanap ko si Kuya eh.
Kuya mo, nasa loob yun.
Ah, sige.
Teka saglit, bumili ka muna ng betchen. BEBENG! Nagshapo.
Ate, shh, huwag ka maingay. Ano ba tinitignan mo dyan? Eh, si Kuya eh, <laughs> umiiyak. Sus, lagi naman umiiyak yun eh dahil kay Ate Wena hindi pa siya makamove on. Sige, tara na nga lang dun kila Aling Turing. Kuha tayo ng mangga. Sige, tara. Ikaw babato ah.
Sige.
Ate, lakasan mo kasi pagbato. Ito na, huwag ka maingay. Baka marinig tayo ni Aling Turing. Galingan mo kasi, wala na tayo nakuhang mangga. Nagugutom na ako eh. Eh, ayaw talaga eh. Mahirap eh.
Anong ingay ba yon?
Di ka naman marunong. Ako na nga babato. Ala, takbo. Anong nangyari sa akin? Asan ako?